Mainit na balita mga kaboopers, New Zealand, maagang naglabas ng roster para sa FIBA Under sixteen Asia Cup. May tsansang makaharap ng Gilas? Ito na nga mga kaboopers, mainit-init na balita mula sa international basketball. Habang mahigit apat na buwan pa bago ang FIBA Under sixteen Asia Cup sa Mongolia, maaga nang naglabas ng final twelve-man roster ang New Zealand para sa kanilang Tall Blacks U sixteen squad. Grabe diba? Kitang-kita ang seryosong preparasyon ng bansa para sa torneo. Pero bago natin pag-usapan ang detalye, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para palagi kang updated sa latest basketball news at highlights mula sa Basketball Universe P H. Maagang preparasyon ng New Zealand. Noong April thirty pa lang, kumpleto na agad ang lineup ng New Zealand, a hopping apat na buwan bago ang tournament proper sa Agosto. Ayon sa kanilang head coach, malaking hakbang ito para mas mapalalim ang team chemistry ng mga kabataang atleta. Naniniwala raw sila na balanseng-balanse ang kanilang grupo at sabik silang makaharap ang mga best team sa Asia, kabilang ang ating Gilas Pilipinas U sixteen. Layuning makakuha ng tiket sa FIBA Under seventeen World Cup. Hindi lang simpleng preparasyon ito, target talaga ng New Zealand ang makapasok sa FIBA Under seventeen World Cup sa twenty twenty-six. Kaya naman todo na sa ensayo at team building ang kanilang batang team. Silipin ang final twelve roster ng New Zealand Under sixteen. Narito ang opisyal na lineup ng New Zealand para sa FIBA U sixteen Asia Cup. Jason Columbus, six nine athletic forward, top prospect sa U S at possible future N B A talent. Tawiri Kate, six one guard. Jackson Cooper, six zero guard. Noah Duncan, six five forward. Brigham Hakaraia, six two forward. Dele Pohio, six one guard. Lawson Pryor, six two guard. Zach Rampton, six four forward. Marco Sula, six five small forward. Roma Timoni, six five forward. Elijah Tupou, six five small forward. Lincoln Wilson, six three small forward. Malalaki, atletiko, at halos pare-parehong versatile ang mga players. Early favorites nga sila kasama ang Australia pagdating sa medal contention. Gilas Pilipinas Under sixteen, handa na rin ba? Samantala sa kampo ng Pilipinas, bagamat may naunang inilabas na final twelve roster si Coach L A. Tenorio, inaasahan pa rin ang mga posibleng adjustments based sa performance ng mga batang Gilas mula sa recent S I A B A tournaments. Aabangan natin kung sino ang tuluyang maisasama sa final squad, lalo na't umaasang makasama ang mga top prospects tulad nina Noah Patton, Brian Stevenson, Samuel Esomchi, Filipino-Nigerian, Goodluck Okebata, Filipino-Nigerian. Abangan ang Gilas laban sa New Zealand. Kung suswertihin sa draw at kapwa makalusot sa mga crucial rounds, may posibilidad na magharap ang Gilas Pilipinas U sixteen at ang Tall Blacks U sixteen ng New Zealand.
Isang matinding laban ito kung sakali, youth basketball showdown ng dalawang proud nations. Para sa tuloy-tuloy na updates sa Gilas Games, N B A, at iba pang local at international basketball news, tutok lang lagi dito sa Basketball Universe P H. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para palagi kang updated sa mga kaganapan sa mundo ng basketball.